Maayong buntag mga guys. Niani di atong mga migoys ron no. Kay ato dong motor ang gamiton nila. Kay ilang motor kay walay side mirror. Complete violation do ilang motor. Kanira do nga motor ila gamiton pagbuhat sa task sa driving o pag-perform sa blue bagets. Patabang daw sila sa kuha kay nakabuhat naman daw ko. Nga labaw do nga pinataka ra sad.
Ah, sirbat ko ni Bin, kaning gamay.
Duha duha na ka buok.
Me. Sure sa ko to.
Og katugo na gid ni atong migo diri no. So manguli na gid sila no kay murag udto na gid, alas dose na.
Tuloy karon. Ako pangitsura.
Na mga bangga gali mo na may ilargo ba ilargo bangga.
Kuan, ug maalanganin na gani. Ditso lang daw sa kuan ba.
Saan man ni ba?
Kamya, kumot.
Kumot dire.
Oh, sige, kamya.
Kanya. Ikaw
Ay, iyate bata.
Na.
Ate hugaw kay mo. Kumot.
Muti gamay.
Maayo ra man nimo kumot og lain.
Oh, kumot.
Pagampo lang mo daan, ampo ba ampo?
Dire.
Oh.
Gi ampo daan ampo.
Saan man ni mo?
Eh, buhi, buhi. Buhi na kaninda na. Oh. Eh, wag ka na, wag ka.
Unta dito sila mga bangga.